Madam! Uy, ang dami yung tinda, madam, ah.
Wala, halika na. Oh.
Ano ba yan? Bigla umulan, kalalabas pa.
Oo.
<laughs> Ay, bakit ano ba yan?
<laughs> Oh,
Walang ganyan
May meeting tayo mamaya.
ayan, oh, may oh.
Sana wag. Na, eh, ano mo na anak, tay baka mamaya biglang magano, sayang.
Ala, ka. Wrong timing tayo.
Oh, Per, dali, salaksak mo na.
Oh. Ganda pa naman, oh.
Oo. Ayan ate, oh, naka, ano sa inyo dahil mataba ka to, ganda oh.
Pasok muna natin doon sa kabila. Sa kanila.
Uy, 50 pesos lang, oh.
Ayan, dyan, dyan siya.
50 pesos lang, gaganda.
Oh, sa may tolda nila siya.
Mura lang.
Oo.
Ha?
Ha?
Pumili ka na.
Ito, ang ganda nito, oh.
50 pesos lang.
Guys.
Uy.
Ala, nagla-live si ate, pasaway.
Oo, oh, sige, live mo na, dali.
Hindi ako.
Nagla-live na nga.
Ito nga, oh, 50 lang, oh.
Sige na ate. Oh, ayan ate,
Oh.
50 lang.
oh.
May bawas pa, sabi mo.
Oh, 50 pesos lang, guys. May bawas pa daw, guys, oh.
Oo.
Ito pa ang gaganda.
Maganda naman.
Ang gaganda, oh.
Ha?
Kaya ka pa lumabas,
Oh,
Ayan ate, ano,
baka
guys, oh, 50 pesos lang, oh.
kuha na.
Oh. Oh, may bawas pa daw.
Ito pa may tag-10, may tag-20.
Mayroon pa ditong tig 20.
May tagsasampo pa nga ate. Ayan oh, yan.
Oh, may 10 pa.
Tagsasampo.
Oh, dito lang to sa may gilid ng ano, ng Balite.
Sa Bautista ka mo. Oh, ayan oh, ang ganda ate.
<laughs> Oh.
Oo. Oh.
Ito na po, yan na si Ulan.
Oh. Kasi uulan na, umuulan,
Mama, salaksak na!
Mm.
uulan na, kaya inimis ka mo.
Oh, ayan oh.
Ate, kunin mo na to. Asan na ba yung kanina?
Mm.
Yung maganda para sa iyo. Asan ba yung kanina? Ano mo?
Nagbibidyo rin din.
Ay! Ito te.
<laughs> Ito nga oh. Ang ganda oh.
50 pesos lang tapos ano.
Oo nga no.
Ano?
Mama, pasok mo na muna.
Oh. Oh, may bulsa pati oh.
Peso hindi. Ano yan?
Oh, pinairam ka ni ano ng kuano.
Oh, guys, ang ganda oh.
Ano, umuulan na, ano, tuloy pa din?
Ayan na oh. Ayan na oh.
<laughs> Oh, ayan na sa ibabaw oh.
Ayan na oh, pinahiram mo.
Hindi, marami yan. Umuulan pa din? Saan pagbintahan ganyan?
Ah.
Tuloy-tuloy lang.
Kunin ko to.
Hindi ko alam.
Kasya kaya sa akin.
Den, labas ka dyan, Jaden!
Talaga?
Ma?
Maano ba yan? Malapad?
Yan muna, dali.
Gusto ko sana kahit ano lang, kahit 50 lang.
Kunin ko.
Ano
Kunin ko.
Ah, sige.
ba dyan? Pasok na?
Ah, pero tag-50 dyan, yung tag-20, 10 dito. Meron po dito tag-10.
Hindi, sa ano, pagbabawalan ko to.
Ayan ate oh. Ayan oh, 50
Maganda.
Maganda.
oh.
Gandang nagtatapon eh.
O, tsaka tag-20.
<laughs> Ito si maganda oh.
Wala nang ano.
Oh, maganda dito sa Bautista. Matagal nang maganda yan.
Tinatapon yung mga
Hindi pa lumuwa yung kagandahan.
Ito po, meron pa po dito.
Wow, ate, nice.
Ano ba? May timba.
Oo nga.
Oh, may tumatawag.
Oh, bagay sa to.
Umuulan na to eh, ano pa?
Ayan pa oh, meron pa oh.
Tuloy pa din eh. Tuloy-tuloy lang ang negosyo.
Wow, ang ganda.
Kahit
Tuloy-tuloy,
<laughs>
bumagyo.
mayroon ng ano.
Ayan oh.
Oo.
<laughs> Oh, bili na kayo.
Oo, ayos to.
Nalaglag pa. Ito pa pala, oh.
Oh. Hmm. Ayan ate, oh.
Nakaganyan ka.
Yan
Ay.
50 pesos, mura lang.
ang ito maganda.
Eh, dapat may pasangit.
Oh, ito guys, ang ganda oh.
Masangit, oh.
Ito.
Baliktarin mo ito. Diyan ilagay mo. Oh, sangit.
Ano Nay, ano, nay? Ano, nay?
Akin na to, hangin.
Oh, ayan na guys.
Oh, punta na kayo dito kayo umuulan na.
Oh, guys, bili na kayo.
Oh. Yan, pili na kayo dito. Ang gaganda ng tinda ni ate, oh.
Kay uuwi na kami, guys. Bukas na lang.
Okay, guys. Thank you for watching, guys.
Ayan, ate, oh, pangsimba mo, oh.
Sana all malapit.
Oh, dalawa kunin mo.